Hi guys! Happy Mother's Day!
Maloob na lang. Ay, maloob na lang ito niya yada.
Nagbababad kami kasi pampawala ng stress.
Oo.
Pampawala ng stress.
Yung mga bayarin.
<laughs>
Kuhan mo na, boss. Relax ka lang dyan.
Ayan o guys.
May nagbibideo ko naman ni Alvin, guys. May nagbibideo ko no, guys.
Hi guys! Nahidaw ka sa salog.
Babaw ng kaligayahan.
<laughs> Hi guys! Happy Mother's Day sa inyong lahat.
Aroy, halang ka. Happy Mother's
Ang mga pulang ano, ano ba tawag nito?
Thank you. Baga latin siya, baga. Malatin siya, baga dito.
Pulang araw. <laughs> Joke lang.
Ako yan ah, kalamay mo. Yan ang anak ang init na ako pa kabag. Yan ang anak, di ba?
Tilay, Tinay.
Tinay, shout out Tinay. Wala ka Tinay.
Shout out kay Marcela Libico and Teresita.
Shout out. Maylin.
<laughs> Shout out kay Marcela at and Teresita.
Hi, guys! Happy Mother's Day!
Sayang naman yung ano mo, balat mo.
Uwi pa lang sa sahod.
<laughs> Sasabihin doon ng mga tao, saan ka nagtukad? <laughs>
Oo.
Alarag! <laughs> Oy! Malumos!
Sama mo na si Maste.
Ayan!